Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Astro at maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating channel. Ngayong araw na ito, may panibagong kwento tayong ibabalita na tiyak na magpapakilabot sa inyo. Sa mga first-time viewers, welcome sa ating channel. Dito, nagbabahagi tayo ng mga kwentong katatakutan na siguradong magpapatayo ng inyong balahibo. Para sa mga regular nating viewers, maraming salamat sa patuloy na pagsama. Kaya't huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell.
Story time.
Linggo ng hapon, tila isang ordinaryong araw lang para kay Karen habang pauwi siya mula sa eskwelahan. Ngunit habang siya'y naglalakad sa kahabaan ng maalikabok na daan pauwi sa kanilang barong-barong, nararamdaman niya ang tila hindi maipaliwanag na bigat sa kanyang dibdib. Parang wala siya sa sarili, malalim ang iniisip, at hindi malaman kung saan nanggagaling ang pagkabalisa. Hindi naman siya nabigo sa pagsusulit at wala rin namang away sa paaralan, ngunit parang may bumabalot na aninong malamig sa kanyang paligid. Pagkarating niya sa bahay, hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Dumiretso siya sa kanyang kwarto, binuksan ang lumang pintuan na halos natatanggal na sa bisagra at saka marahang isinara. Umupo siya sa kanyang banig ni hindi man lang inalis ang sapatos. Tahimik. Ang buong bahay ay tila nahimbing, ngunit sa loob niya'y may sigaw ng kalituhan. Maraming bagay ang gumugulo sa kanyang isip, ang kanilang kahirapan, ang lumalalang kalagayan ng kanyang pamilya at ang mga pangarap na tila unti-unting nawawala sa kanyang paningin. Gusto niyang maging matatag, ngunit likas siyang sensitibo. Sa bawat bigkas ng problema, laging may kasunod na luha. Makaraan ng ilang araw, bumigat ang problema sa kanilang tahanan. Ang kapatid niyang si Miko, na pitong taong gulang, ay biglang nilagnat. Akala nila'y karaniwang trangkaso lamang, ngunit matapos ang ilang araw, hindi pa rin ito gumagaling. Dinala nila sa doktor gamit ang naipon nilang maliit na halaga. Ngunit laking pagtataka ng doktor, wala raw dahilan para lagnatin ang bata. Malinis ang dugo, walang impeksyon, normal ang lahat. Ngunit bakas sa mata ng kapatid niya ang takot at pagod. Parang may tinatagong lihim. Dahil sa kanilang kakapusan, napilitan ng kanyang mga magulang na lumuwas sa kabilang bayan upang humingi ng tulong sa mga kamag-anak. Naiwan si Karen, si Miko na may sakit, at ang bunsong si Baby Ella na dalawang taong gulang pa lamang. Sa edad niyang labinlimang taong gulang, kinailangan niyang gumanap bilang ina, ama at tagapangalaga sa bahay. Sa gabi, siya'y naglalaba at nagluluto.
Sa araw, pinapainom ng gamot si Miko at nililibang si Ella. Isang gabi, habang pinapainom niya ng tubig si Miko, napansin niyang bumibigat ang paghinga nito. Para bang may humihigop sa kanyang hininga. Halos hindi na makatulog si Karen sa pag-aalala. Maya-maya'y narinig niyang tumatawa si Ella sa kabilang kwarto. Ang halakhak ay tila may kahalong ibang tunog, isang tinig na parang hindi sa isang sanggol. Nang puntahan niya ito, halos mahulog ang kanyang puso sa nakita. Nasa ibabaw ng mataas na mesa si Ella, nakatayo at masiglang nakangiti na parang may kausap. Imposibleng makaakyat siya roon kahit gumamit ng silya. Sa edad niyang dalawa, hindi siya makakagawa ng ganong kilos. Sa dilim ng kwarto, lalo pang lumalim ang takot ni Karen. Sira ang ilaw kaya't tanglaw lamang niya ay ang liwanag mula sa hallway. Nilapitan niya si Ella upang buhatin, ngunit sa paglapit niya, nakita niyang nag-iba ang anyo ng mukha ng kapatid. Naging matulis ang mga ngipin, nanlilisik ang mga mata, at ang balat nito'y parang natutuklap. Isang mukhang hindi na sa tao, parang tiyanak. Napaatras siya, napasigaw, at tumakbo papunta kay Miko. Nanginginig ang kanyang katawan, halos hindi makapag-isip. Ngunit sa gitna ng kanyang takot, nanaig ang pag-aalala. Binalikan niya ang kwarto, pinilit ang sarili, at pagpasok niya ay nakita niya si Ella. Mahimbing na natutulog, tila walang nangyari. Kinuha niya ang bata at dinala sa sala. Doon niya ito pinatulog sa tabi ng altar na gawa sa kahoy at pinalamutian ng mga lumang rosaryo at larawan ng mga santo. Umupo siya sa tabi nito, nanlalambot at halos mawalan ng lakas. Mga alas dose na ng gabi, wala pa rin ang kanyang mga magulang. Kaya tinext niya ang kaklaseng si Nova Edel. "Novay, may kakaibang nangyayari rito sa bahay. Natatakot ako." Agad namang nag-reply si Novae at pinayuhan siyang magdasal. "Huwag kang matakot, Karen. Kapit ka lang sa Diyos. Magdasal ka, hawakan mo ang rosaryo. Wala tayong laban kung hindi siya ang pananggalang mo." Tumingin si Karen sa altar, kinuha ang rosaryo ng kanyang lola at lumuhod. Habang siya'y taimtim na nagdarasal, narinig niyang muli ang tawa. Mas malakas, mas malalim, at mas nakakatindig balahibo. Nanggagaling ito sa kanyang kwarto. Ang tunog ay parang galing sa kailaliman, parang tinig ng isang nilalang na hindi tao. Ngunit pinilit niyang ipagpatuloy ang dasal. Ngunit bigla, isang boses ng lalaki ang narinig niya.
"Walang magagawa ang dasal mo. Walang Diyos. Lahat ng yan katang-isip lang." Pagkatapos nito, tumawa ang tinig ng sobrang lakas na halos masabog ang kanyang ulo sa sakit. Nanlaki ang kanyang mga mata sa takot, ngunit hindi siya umatras. Tumayo siya, kinuha ang rosaryo at bumalik sa kanyang kuwarto. Sa pagbukas ng pinto, sumalubong sa kanya ang isang eksenang hindi niya kailanman makakalimutan. Isang babae ang nakabitin patiwarik sa kisame, naliligo sa sariling dugo at walang mukha. Sa halip, butas ang ulo at gumagapang ang mga uod palabas. Nanginginig ang kanyang mga tuhod, ngunit inangat niya ang rosaryo at sinigaw, "Sa ngalan ng Diyos, umalis ka dito sa bahay namin." Napapikit siya sa takot, ngunit pagdilat niya, naglaho ang babae. Ngunit hindi pa rin tapos ang gabing iyon. Sa bintana ng sala, may nakita siyang lalaking nakatayo. Itim ang suot at may hawak na tila sako o bayong. Nakatingin ito sa kanilang bahay, ngunit walang mata. Madilim na butas lamang ang nasa mukha nito. Hindi gumagalaw, ngunit ramdam niyang pinagmamasdan sila nito. Maya-maya pa dumating na ang kanyang mga magulang kasama ang isang matandang albularyo. Agad nitong sinuri ang bahay at sinabi, "May nakita ang anak ninyo na hindi sa mundo natin. Isa itong kaluluwang hindi matahimik." Ayon sa albularyo, ang lugar na kinatitirikan ng kanilang bahay ay dating salvage area noong panahon ng batas militar. Maraming kaluluwang pinaslang dito na hanggang ngayon ay nananatili. Doon na naintindihan ni Karen ang lahat. Ang mga gabi ng kababalaghan, ang lagnat ng kanyang kapatid, ang kakaibang kilos ni Ella, lahat ay may koneksyon sa madilim na nakaraan ng lupang kanilang tinirikan. Simula noon, nagsimula silang magsagawa ng dasal tuwing gabi, naglagay ng mga basbas sa bawat sulok ng bahay, at palaging nagsisindi ng kandila sa altar. Ngunit sa tuwing sasapit ang hating gabi, naroon pa rin ang pakiramdam ni Karen na hindi pa tapos ang lahat. Na may mga matang nanunood sa dilim at sa bawat dasal na kanyang binibigkas, may tinig pa rin sa hangin na bumubulong, "Babalik ako."